Buti na lang nakabili na ako ng gatas, guys. Ayan o, yung mga binabili kong gatas. Pero teka, magkano ba ang halaga ng gatas na to at ang naging tax ko rito? Okay, tingnan natin yung resibo. Ayan yung resibo ko. Ayan o. Bale, ang halaga ng gatas is 260. Tapos bumili pa ako ng isa pang items na nagkakahalaga ng 17.50. Tapos total amount ko is 277.50. Ngayon, total na yan, may tax na yan, 277.50. Tignan natin kung magkano ang naging tax niya. Ayan. Kung walang tax, ang bayaran ko lang sana is 247.77. Pero plus may tax na 12%, 29.73. Kaya ang naging total amount ng binayaran ko is 277.50. Sa makatwid, nagbayad ako ng tax na 12%, 29.73. Iyan po ang tax ko. Kaya mga kababayan, kada bibili nyo, may tax. Kaya lahat tayo may karapatan magreklamo ngayon. Yan sa mga nangyayari ngayon sa investigasyon ng Senado at Kamara. Okay, yun lang po mga kaibigan.